Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte. Ngayong darating na Sabado, November 9, ay samantalahin ang pagkakataon na ito dahil ang araw na ito ay first quarter moon. Kaya mainam na gumagawa tayo ng mga pampaswerte, lalong-lalo na sa kaperahan, para lalo nating maakit ang mga pera, ang mga swerte, ang mga blessings sa ating buhay. Kung kayo ay nakakaranas ng mga kahirapan, kabigatan, kakulangan ng pera, kung kayo ay nahihirapan na kung magkaroon ng pera, ang bilis ng pagkawala nito, ang bilis nitong maubos. Kung gusto nyo na palagi na lang kayong nagkakapera o sinuswerte, meron akong ibabahagi na gagawin bukas, Sabado o November 9. Gawin ito sa umaga ng Sabado. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang kutsarang asukal at isang kutsarang cinnamon. Alam naman natin na ang cinnamon ay merong magical properties na mag-attract ng swerte sa pera. Binuboost nito ang mga pampaswerte na ating ginagawa. Ganon din ang asukal para matamis ang dating ng swerte sa atin. Kaya kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito, ay tiyak na makakaakit ka ng swerte, makakaakit ka ng maraming kaperahan, makakaakit ka ng blessings, ng mga hindi mo inaasahan na biyaya sa iyong buhay. Bigla ka na lang magkakaroon ng unexpected na kaperahan. Kunwari, may magbibigay sa'yo o may mga magbabayad ng utang sa'yo, makakabenta ka sa iyong mga negosyo or bigla kang mananalo sa mga tinatayaan mong sugal. Ganun. Kaya kung ikaw ay panatiko at mahilig ka sa mga pampaswerte, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Ilalagay lamang ang asukal at ang cinnamon powder sa inyong kaliwang palad at saka kayo gumawa ng infinity symbols. Paghaluin ang asukal at cinnamon sa inyong palad habang gumagawa kayo ng infinity symbol, 7 beses na infinity symbol. At habang ginagawa mo ito, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen.
Pagkuskusin ang dalawang palad habang sinasambit ang chant.
Mag-imagine ka na nagkakaroon ka na ng maraming pera, na-attract mo na ang swerte. Magpaka-positibo ka at paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa para ito'y tumalab at ito yung ma-attract mo. Paganahin mo ang law of attraction para mag-manifest ang mga pampaswerte mong ginagawa. Huwag ka munang mag-isip ng mga negative thoughts.
At pagkatapos ay hugasan itong mabuti Hugasang mabuti ang dalawang palad at saka pumalakpak para i-claim na matatanggap mo na ang mga blessings, ang maraming pera sa iyong buhay.
Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.